Totoo yan, sir. Ang bintang nila sa akin, nagtutungit ako. Aminado ako. Nagsasabi yung iba na ginagawa mo raw ng negosyo. Binabara ko sila.
Mm.
Dahil minamasama. Ay, masakit. Masakit. Na, iba, sir.
Ang ganda pala, ang ganda pala ng nangyari, no?
Sinasabi ko.
May naninira sa'yo, tapos may naninira din sa akin.
Hmm, parang ganun. Ang ano.
<laughs> Yan ang tinatawag na lunisan, maritisan, mireklisan, wibisan, biyernisan, sabaduhan, lingguhan.
<laughs> Totoo yan. Oo, oh, lingguhan eh. Hanggang, ay, walang katapusan ng Marites.
<laughs> Ito si Lolo Binig, uh, mga kapobs, yung nanawagan na nawala, nawawala ang kanyang kahita or ang kanyang wallet. At uh, siya po ay isang nagtitinda ng mga tinapay, nagtitinda ng mga ice candy. Ano nangyari, Tay?
Kasi po, yung pagtinda ko na yon, may bumili sa akin ng halagang singkwenta pesos na kakanin na uh, turo na saging.
Mm-hmm.
Ngayon, lahat ng pera ko, pati yung pambayad ko sa tinapay, ano, bagong dating po, inutang ko yan. Kinuha ko yung pitaka ko, tapos yung binta ko ka, nung araw na yon, binilang-bilang ko.
Mm-hmm.
Nung binibilang ko siya, may dumaan na ano, yung habal-habal na may dala na uh, video okay, yung paayos yung video okay, pinaangkas ako doon.
Mm-hmm. Oo.
Pinasakay ako.
Mm-hmm.
Pagkatapos, di inangkas ko, hindi ko pala alam na dito yung pitaka ko, sa kilikili ko.
Oo. Mm-hmm.
Nung sa putol na na simento, tumalon yung kariton. Siguro na ganyan ko yung ano ko, hindi ko alam nandito pala yung pitaka ko.
Ah, ginaganyan-ganyan mo.
Yes, nasipit ko yun.
Oo, oo.
Nasipit ko.
Mm.
Tapos, pag uwi na sa amin, ang sabi ko sa pamangkin ko, yung kinukunan ko ng kakanin, eh, kako pamangkin, eh, bilangin mo na nga kako yung babayaran ko sa'yo, dahil piso din naman yun, sir, ang akin.
Mm.
Kahit anong pagkain kong dala, piso ang akin dyan.
Mm.
Ay, sabi niya, uh, Uncle, ay ganito, seven hundred plus. Yung binta ko na yun, na bilang-bilang ko, hawak-hawak ko pang ganun, hanggang dun sa kanila.
Oo. Mhm, mhm.
Pero hindi ko na alam na wala na akong pitaka.
Oo, oo.
Di, sabi ko, hinanap ko na ngayon yung pitaka ko.
Mm.
Eh, sabi ko, ay wala na rito pamangkin yung pitaka ko, paano to? Umiyak ako. Siyempre, nandun yung pambayad ko sa, yan o, yung kinahon ko na tinapay, nandyan sa loob na galing sa Roxas. Yun ang dinadagdag ko sa inyong binigay sa akin ng negosyo yun.
Mm. Oo, binigyan ito sa tatay kasi binigyan nating ref dati. So ito na po ang iyong refrigerator.
Mhm.
Pagkata...
Ginagamit mo yung ref?
Sir, hanggang ngayon yan. Kung ngayon walang laman yan, bibili pa ako ng ingredients.
Mhm.
Ang sabi ko nga, ay dito kayo kahapon, kako ay pagdating nila sir, tsaka ako mamimili.
Mhm. Mhm. Mhm.
May pera pa naman akong natira, yung tinubo ko nung huli.
Oho, oho.
Ay kung sakali ka akong kulang, ipangutang ko na sa kapitbahay.
So yu- So ibig sabihin yung binigay nating pangkabuhayan sa iyo ay pinahalagahan mo talaga.
Yes, sir.
Kumbaga hindi ka na naghahango ng ice candy.
Hindi na po ako nang, ayun nga ang sabi, di ba na-interview yung pamangkin ko, yun ang taga-balot ko.
Mm. Oho.
Dahil na hindi ako marunong magbalot.
Oho, oho, oho.
Di ba yung pinangako sa inyo, hanggat buhay ako, yung inyong negosyo na yan, tuloy-tuloy ayan.
Oho.
At nandyan yung, pamang, yung kapatid kong lumpo, yun ang inaano ko, tinutulungan itsa ngayon.
Opo. Mm. Mm, mm. Oo, kasi yung sa amin talaga yung pagtulong sa inyo ay para naman talaga sa inyo yan eh.
Oo, sir.
So malaking bagay talaga yung yung ref na nabigay sa inyo.
Ay, oo, sir. Talagang kung wala yung ref ninyo, ay hahango pa ako ng ice candy.
Opo, oho.
Samantala ngayon, bibili lang ako ng ingredients, gagawin ko, ako rin ang nagluluto.
Mm, tapos magbabalot yung pamangkin mo?
Ipabalot, ipabalot ko sa pamangkin ko, binabayaran ko rin yan.
Mhm, mhm.
Para may income din siya. Yun ang ano ko sa buhay, kaya tinutulong ko rin yan sa kanila.
Oho, oho. Mhm, mhm.
Oo.
So paano yan? Nanawagan ka na doon sa wallet na, na nahulog pero walang walang nagbalik?
Wala, sir, nagbalik. Sir, i-prank ako sa inyo. Katulad ninyong matulungin.
Oho.
Yung pamangkin si Idel, ayun ang nagpost sa Facebook. Kung siguro nabasa ninyo yun.
Mm. Mhm.
Ang sabi niya ay, ano, nag-ano nga siya na nawala nga yung pitaka ko.
Mhm.
Humingi siya ng, kon ba, yung sa at, nawagan.
Panawagan, nanawagan. Mhm.
May nagbigay, sir, sa akin. Ang pera ko doon sa pitaka na yon, three thousand three hundred ang laman noon.
No. Mm.
Hindi nung nawala yon, may sumagot. Ang sabi ng babae na tindira dyan sa Kalibo, hindi ko alam kung sino siya, ay nakalimutan ko.
Hmm. Mhm. Mhm.
Mababa si babae, maputi.
Mhm.
Eh, nagano siya kung taga saan ako. Ang sabi ng pamangkin ko, taga Manggan.
Mhm. Mhm, mhm.
Di, sabi niya, ay, ang kapatid ko ika sa Australia.
Oho, oho.
Sa Australia yung kapatid niya. Nagsabi niya ika, nga, kahit man lang yung nawala mong pera, maibalik man lang. Yun ang maitulong niya sa akin.
Mhm, mhm. Mhm.
Kahapon, sir, dumating. Nag-ano yung babae na mag-meet kami na makita niya ako.
Oho.
Pinunta namin ng pamangkin ko. May litrato ako niyan sa Facebook.
Mhm, mhm.
Nga katunayan, tinanggap ko yung pera.
Mhm, mhm.
Ay kaya nga, yung pera na yon na three thousand, yun nga ang pambayad ko sana sa tinapay.
Aha.
Ang sabi ko nga sa kanya, <clears throat> wala ka ako akong signal na T V ay nasira.
Hmm. Mhm, mhm.
Ay, bibili muna ka ako ng signal dahil pagdating ko dito, pag pagod ako, nanonood ako ng T V, ayun lang naman ang libangan ko.
Mm.
Ay, wala ko ritong kasama.
Mhm.
Ngayon, ang sabi ko sa kanya, sir kako, pwede ba kakong hulug-hulugan ko na lang? Ay, pwede naman ika, ay talay ano naman kita, yung customer. At hindi ka ako, sir, ako mag, ano na, hindi kita babayaran, sabi ko sa kanya.
Mhm. Mhm.
Basta't araw-araw ako naghanap buhay, makakaipon ako, sabi ko sa kanya. May tiwala naman sa akin kaya't binigyan niya ako.
Mm. Oho, oho.
Yun ang ano ko. Pero, ang sabi ko sa kanya, bakit ako, sir, magduda ka sa akin na muro-muro lang yung akin para hindi ako makabayad, hindi, ay, sir, ako ganun.
Mhm.
At isa pa, sir, may balita, idugtong ko na rin yung balita.
Mhm.
Ay kahapon, nagsabi nga ng ano ko, na, totoo yan, sir. Ang bintang nila sa akin, na nagtutungit ako.
Mhm. Mhm.
Aminado ako, sir, bakit hindi?
Mhm.
Sir, kung nagtutungit man ako, piso-piso, sir.
Mm, mm.
Libangan ko lang yan. Wala naman akong bisyo, sir.
Mm. Mm.
Totoo yan. Hindi, kung sugal yan, sir, libo ang matatalo ko. Hindi.
Mm, mm.
Sir, ma'am, sa totoo lang, tatlo kami kaon. Inaamin ko kahit sa buong Pilipinas, makita nila ako.
Mm, mm.
Aminado ako, yun ang pinakadibilisyon ko sa buhay. Hindi ako nigarilyo, hindi ako minom.
Mm.
T V at saka yung tutungit na yan, yung libangan ko.
Mm, mm, mm.
Hmm. Wala akong, hindi, kako sinisiraan ako kay Sir Archie.
Mm.
Hinahanap kita doon sa, eh dahil doon yata yung kamag-anak ng umiinom.
Wala akong kamag-anak diyan. Bakit daw ako hinahanap?
Yun ang, sa kanya ko nabalitaan, sir, yung mga tungit-tungit na yan. Inaamin ko sa kanya, hinahanap ko si Sir Archie para aminin ko yung mga bagay na yan.
Oo.
Ay hindi ako sinungaling na tao.
Oo.
Dibilisyon ko lang yan, migo, sasabi ko sa kanya.
Mm.
Pero hindi yan sugal na libo yung natatalo ko.
Oo. Ay dahil siguro kwento-kwento siguro dito sa lugar ninyo.
Dibilisyon ko. Kaya nga po eh, kung sino man yung mga tao na yun sumisira sa akin, salamat lang sa kanya.
Kahapon ko lang ba na Mm. Kahapon ko lang nalaman din kasi siyempre pum- pumupunta rin ako dito eh. Sabi ko, saan ba si tatay nagtutungit ba?
Kasi nga, kaya nga,
O ano? Yun lang naman ang tanong ko.
ayun nga ang sabi ng pamangkin ko, nung dumating kayo, kaalis-alis ko lang noon, naningil ako, kumain ako sa kapatid ko.
Mm. Oo. Mm, mm.
Ang dami kong singilin sa tinapay na yan. Hanggang ngayon, libo pa yan, hinahanap ko pa ngayon mga tao na yan eh.
Oo. Mm.
Para ibayad ko sa may-ari.
Oho.
Palibasa kahapon, sa konti yung, yung nasingil ko, hindi ako nakabayad sa kanya.
Mm, mm. Oo.
Yun ang nangyari sa buhay ko. Hindi ako kasi naggawa-gawa ng kwento na kasinungalingan at isa pa ay baka sabihin ka ako ni Sir Archie, gumagawa lang ako ng kwento.
Mm. Mm.
Hindi ako ganun klaseng tao, sir.
Mm.
Hindi ako ganun. Sa, sa totoo lang.
So paano ito ngayon?
Ah, may nagbigay na sa'yo na taga-Australia?
Yes, sir. Sa totoo lang.
Oo. Mm.
Yung halagang three three.
Bi- binalik niya sa'yo.
Yes, para ika may ano ka, hindi ka lang ika umiyak, eh umiyak na ako sa pambayad.
Oo. Oo.
Mm, yun.
Oh, binayaran mo na?
Binayaran ko na yung mga tinapay ko doon.
Mm, mm, mm.
Ay para ka lang ika hindi ka umiyak, ay yung kako ang problema ko.
Oo, oo.
Yung pambayad ko sa tinapay, wala akong pinagkukunan na iba.
Mm.
Ay ayaw ko naman, sir, na mailihim ko yon para sa sarili ko.
Oo. Mm.
Hindi ako ganun. Kung anong natanggap ko, i-share ko sa inyo, sasabihin ko sa inyo ang totoo.
Mhm, mhm. Sasabihin, oo, oo.
Yes, ganyan ako.
At least alam namin na may sumagot na, gano'n, oo.
Yes, oh, may sumagot na, sir.
Mm, mm, mm.
Mm, ganun yun. Ang sabi ko nga sa nagbigay na yun ay, kako, itsa ngayon kung bakit kako kung naghanap buhay ng gusto, yung kapatid ko ay lumpo.
Mm.
Hindi makahanap buhay, hindi makatayo yan.
Oho.
Yung kasama yung apo ko na yun na babae na kasama ko pag, pagtitinda.
Mm.
Yun ang tinutulong ko sa ngayon, nandito sa akin.
Oo.
Bigay ng bigas, kung ano yung makakain ba.
Mm. Bakit marami ba ang sumisira sa'yo dito?
Yun ang, sir, talagang ganyan lang. Talagang ganyan lang. Ang sabi ko sa sarili ko, nakuha ko yung slogan, lumaban ka lang sa kahirapan.
No, what ginagaid sa?
Huwag ginagaid sa kapobrehan.
Oo.
Pero hindi ako napabaya sa sarili ko.
Oo, oo, alam naman, alam natin yan kasi mula nung natulungan ka namin, kaya hindi naman kami permanente na habang buhay sa isang tao eh.
Araw-araw yan. Yes, oo, sir.
Nay,
Na, ang sabi ko nga, kahit hindi na sa akin, ay natulungan na ako. Sa iba naman na mas higit pang nangailangan.
mm.
O, di po ba?
Nangailangan, oo. Opo.
O, eh dahil yung inyong negosyo, sapat na sa akin, para sa akin na, dahil wala naman akong bisyo, wala akong asawa, makakain na ako, makapamanta ko T V, okay na sa akin.
Oo. Okay na, oo, oo.
O, araw-araw, makabinta ko. Ang akin lang, hindi lang ako magkasakit.
Mm. Oo.
Hmm.
Matagal-tagal na rin yung binigay nating ref, mga twenty twenty siguro tayo eh, no?
Oo yun, sir. Matagal na.
twenty twenty.
Hanggang ngayon, nandyan yan.
Yan ang maganda dito kay Tatay Binig, na yung binibigay ay pinapahalagahan, no?
Prangka akong tao.
Di ba?
Yes, totoo yan, sir.
Mm.
Totoo yan. Ayaw ko nung inaabuso.
Ay, anong... Oo, correct. Anong gusto mong sabihin sa taga-Australia na nagbigay pala sa iyo ng pera? Eh, baka ito nanonood din sa ating programa to eh.
Ma'am, kung saan ka man ngayon, ma'am, salamat din sa'yo. Maging sa iyong kapatid, ayun ang giya na para mo ako mabi- mabigyan ng pera na yon.
Mm.
Salamat ng salamat at sana hindi kayo magkasakit. Yun ang mamang masasabi ko.
Mm.
Maraming maraming thank you po. Katulad ka rin ni Sir Archie Hilario nga, matulungin kang klaseng tao.
Mm.
Yun lang masasabi ko, ma'am. Thank you, thank you, Gid. Yun ang masasabi ko.
Okay, um, dahil uh, pinapahalagahan mo yung mga tulong naman na binibigay sa iyo, eh, bibigyan kitang limang libo ha, para i Pangkapital mo.
Sir, maraming maraming thank you po sa inyong, sa inyong apat.
Sige. Mm.
Binalik niyo ako rito sa akin nangyari ngayon. Ma'am, sir, pahalagaan ko to.
Mm.
Itong pera nito, ibibili ko to ng bigas, grocery, at kung ano pa sa kapatid ko. <laughs> Makita niyo yun, ma'am, sir. Thank you, thank you, sir, ma'am. Hindi ko abusuin yung pera niyo to.
Mm.
Marami pa akong apo tinutulungan sa totoo.
Opo, uunahin mo yung uunahin mo yung sa para sa negosyo mo para pag lumago, oh, pag lumago makatulong ka na sa ibang tao.
Yes, ma'am, yes. Yes, sir. Oo, totoo yan. Yes, oo. Ganyan ako.
Oo.
Kasi ang ano ko, pag nakapira ako ng konti, may mga bata na nagbi-birthday, sir.
Oo.
Nagregalo ako ng cake.
Oo. Mm.
Ganyan yung ano ko sa...
Pareho tayong
Isi-share ko man ka ako yung nakuha ko sa inyong blessing, ma'am.
oo.
Ginashare ko yan sa mga bata. Kung nag-birthday yan, binibigyan ko yan ng cake.
Mm.
Ganyan ako. Totoo lang yun, ma'am. Matulungin din ako.
Kaya mga katulad natin, di tayo yayaman.
Oo, dahil matulungin tayo. Ganun ba yon?
<laughs> Opo. Kasi ba, sa puso,
Mayaman tayo sa puso.
Yes! Number one.
alam mo kasi tayo,
At sa Panginoon, di po ba? At sa Panginoon.
opo, alam mo, pagkatapusan, akala, akala lang ng iba, namimigay ako ng tulong dahil mayaman ako. Hindi po.
Mm.
Dahil yan din ay natatanggap kong blessing, yung sweldo natin, yan ang isi-, binabahagi natin sa mga tao. At the end of the month, struggle din kami, wala, <laughs> wala ring pera, ganyan, ganyan lang talaga. Ang mahalaga doon, mayaman tayo sa puso, yung pagtulong sa mga tao.
Kaya nga po, sa puso at saka kilala kayo ng tao na matulungin kayo. Yan ang the best and number one sa tao na kahit naghihirap din, tumutulong pa rin.
Oo. Oo. Kaya relate ako sa sinabi mo na pag may natatanggap kang blessing, tumutulong ka sa iba. Although may negosyo ka, ganun.
Sinishare ko yan, sir.
Pati yung pagnegosyo pa rin, babawasan pa rin doon pa rin.
Oo, nababawasan pa rin dahil sa tinutulong ko rin sa mga bata na na may birthday, ganun.
Oo. Oo. Mm. Ako pag mag-ani ng palay, mag-ani ng sibuyas, <laughs> hugot lahat yun eh.
Sa ngayon,
May natitira konti.
ay dahil tinutulong mo rin sa kapwa.
Oo, oo, ganun lang talaga. Pag bumabalik din, kaya pasalamat lang talaga sa mga sumusuporta sa mga programa.
Oo. Yes, totoo yan. At saka sa lahat ng nagbibigay ng mga grasya sa taon, tinutulungan ni Sir Archie Hilario.
Since pandemic eh.
God bless you with inyo. Sa lahat ng tumutulong kay Sir Archie Hilario, maging yung Panginoon, nakikita kayong apat sa ginagawa ninyo niyan.
Oo. Oo.
Yan ang masasabi ko. Hindi ito, eh, nagsasabi yung iba na ginagawa mo raw ang negosyo.
Mm.
Sir, ang sabi ko sa kanila, Saan pa kayo nakakatulong yan sa mahirap?
Mm.
Ayan ang inano ko.
Oo.
Binabara ko sila.
Mm.
Dahil minamasama. Sa minatudyang, ay masakit. Masakit na. Iba, sir. Na ganyan.
Mm.
Oh,
Grabe pala, no? Dito rin sa lugar niyo yan.
mayroon. Dahil dalawa lang man tao eh. Isang nag-aabang ng masama at nag-aabang ng mabuti.
Opo.
Yung kabutihan mo din nila nakikita.
Oo.
Sir, ma'am.
Oo. Nakakalungkot, ano?
Pero yung Panginoon at mga yun natulungan ninyo, ah, as in,
Mm.
the blessing kita kamo, mga tao.
No.
Sa minatod lang, takaron.
May mga tao namang hindi magbitaw ng kanilang pera, bagkus yung mga tumutulong, yan pa yung sisiraan.
Yun nga.
Yung ang, ang ano ko dyan sa kanila, ang masasabi ko is subukan nilang gawin ang ginagawa natin.
Oo, para malaman nila kung paano tumulong sa tao at kung paano masarap makatanggap ng pasasalamat.
Opo. Mm.
Yan ang may ganti namin, yung papasalamat sa inyo.
Opo.
Mm.
Kita ito si tatay na to, o nabigyan natin ng ref nung panahon ng pandemic. Sinong tao ba dito ang yung nagsasabi sa iyo na naninira sa amin ay siya sana ang nagbigay sa iyo ng mga tulong, di ba la?
Oo, dahil siya ang marunong kaysa sa inyo pa eh.
Oo.
Oo. Hindi nga siya nakakatulong, nakakaperwisyo pa.
Oo.
Kumpara sa akin ha, yan ang ano ko sa buhay kahit wala akong pinag-aralan.
Mm. Kasi may
Hindi ka na nga nakakatulong, nakakasira ka pa ng kapwa mo.
may gano'n talagang tao. Hindi.
Ngayon eh, masakit ka ako doon, masakit. Sa totoo yan sir, sa Minatodyang.
No.
Ay, kung kaya ko lang siguro magmura ng tao na sasabihin kang ganyan, hindi ko gagawin yan.
No. Ayaw, hayaan mo na. Oo. Mm.
Sa Diyos na lang ako makapit.
Oo, ipanalangin.
Tulungan mo lang itong mga apat itong tao na ito, nga huwag silang magkasakit.
Oo. Oo.
Makatulong pa sa kapwa ko nangangailangan. Yun lang ang masasabi.
Oo, ipa, yan ay panalangin lang palagi, ha?
Oo, sir. Totoo yun.
Huwag kang gaganti sa kanila, huwag kang kung ano man ang
Ay, hindi. Dito na lang, dito na lang sa ano ko yan. Nga, kung ganyan kayo, ay ganyan na kayo eh.
Oo.
Hindi ko na kayo sasabihan pa kung ano pa man. Ay, inyo't ang panindigan yan.
Oo.
Iba yung sa akin.
Oo.
Iba yung sa akin sa, sa inyo.
Oo.
Kung ganyan kayo, bahala kayo. Ang sa akin, diretso ko sa pagpuri sa inyo.
Mm. Minsan kasi may tao na lumalapit din sa amin na hindi ma-, namin makayang matulungan. Pag hindi matulungan, minsan naninira na.
Yun. Parang, yun ang masama sa kanila.
<laughs> Yun ang problema.
Tumanggap ka. Kung wala kang matanggap, pasalamat sa Diyos.
Oo. Opo.
Yes.
Pag humingi ka at hindi ka nabigyan, huwag magsama ang loob.
Huwag magsama ang loob mo. At huwag ka maggawa ng istorya na hindi dapat.
Oo. No, oo. Hayaan mo sila, huwag kang makipagdebate sa kanila.
Talagang kayo. Ay, hindi, hindi sir. Basta't yung akin, ganap buhay ako ng sakto.
Huwag kang, oo, oo.
Makatulong ko sa kapwa ko hanggat kaya ko.
Oo.
Yun ang motto ko sa buhay.
Mm.
Totoo yan. Kung hanggat makatulong ako, gatulong kita ako.
Turo mo sa akin, bigyan natin ng ref.
Ah, eh, hindi na sir, eh.
<laughs>
Baka magnegosyo sa akin, magiging ka-kompetensya ko pa sir.
Kompetensya mo pa. <laughs>
Ay, dalawa na kami, wala sa akin bibili.
Oo.
Hindi, mga joke lang natin yan, eh, talagang ganyan.
Opo, joke lang yan. Oo. Nakita ko yung post mo na yung post ni ng pamangkin mo, sabi ko, ito yung lolo na natulungan natin noong nakaraan, puntahan natin, sabi ko.
Ay, mm,
Kaya kahapon nandito ako.
yeah. Kaya nga po ay katata- kaalis-alis ko lang.
Mm. Opo.
Ay, ang sabi ni, ni ng mga apo ko ay babalik ikayo na eh, baka ako bukas.
Oo.
Hinintay kita sir dahil nga ang dami ko pa sanang singilin ay baka ako dumating na naman kayo at wala ako.
Mm-hmm. At wala ka, oo.
Ay sayang na makapagpunta nila sir ay baka sabihin ng nagpasino-sino ako maya-maya hindi ka dumating sa mga alam ng babalik.
<laughs> Opo. <laughs> Sa baka oo.
Kaya nga po hinintay ko kayo para isa pa sa tinulong nyo ngayon sa akin, pasasalamat sa Diyos yan.
Opo. Mhm.
Itulong ko yan sa kapatid ko.
Mhm.
Bibilang ko siya ng bigas.
Mhm.
Ibili ko ng mga ingredients ko, bibili ako ng bigas, kanilang mga kape asukal.
Opo.
Dahil, yes, oo.
Mm, para tuloy-tuloy yung ano mo, yung negosyo mo.
Yes, oo, sir.
Oo, kasi alam namin napakalaking bagay yung three thousand three hundred na yun na nawala.
Hindi. Ay, totoo yan, sir. Ay, biro mo mahigit isang buwan kung ikot-ikot yan.
At saka oo, araw-araw.
Akin yung ulan, akin yung silak, ay yung araw.
Oo. Araw-araw ka nag-aano eh.
Oo, nag-iikot.
Mm, mm.
Araw-araw yan hanggat kaya ko.
Opo.
Yan ang ano ko sa buhay, hanap buhay, hindi yung
Mm.
iinom, susugal, hindi ako ganun klase.
Oo. Opo, naiintindihan ko 'yan.
Nagtutungit talaga ako, aminado ko yan, pero piso-piso lang sir, mga ma'am.
Mm.
Sa totoo yan.
Kumbaga hindi ka sugapa sa oo, oo, oo.
Hindi ako sugapa. Mm-hmm.
Okey, at least na nagkaroon tayo ng linaw diyan sa mga tsismis na 'yan.
Totoo yan. Yes, sa mga chismis na yun para sa akin.
<chuckles> Opo.
Yung sumisira sa akin, salamat lang sa iyo kung nainggit ka sa akin, humingi kay Sir Hilario. Yun ang masasabi ko sa iyo. Di po ba? Baka nainggit siya sa akin.
<laughs>
Mm. Humingi kay Sir Hilario.
Oo, o baka baka
Patulungin na tao to. Pero sinisiraan mo ako para sa ganyan lang.
Hmm.
Salamat lang sa iyo.
Ang ganda pala ang ganda pala ng nangyari 'no?
Sinasabi ko.
May naninira sa'yo, tapos may naninira din sa akin.
Hmm, parang ganun. Ang, um, parang mga, ano nga, mga walang magawa sa buhay.
<laughs> Ayos, ayos. Yan yan ang tinatawag na Lunisan, Maritisan, Miyerkulisan, Huwebesan, Biyernesan, Sabaduhan, Lingguhan.
<laughs> Totoo yan. Oo, lingguhan eh. Hanggang, ay, walang katapusan ng Marites. Walang katapusan ng Marites yan, ma'am.
<laughs>
Oo, wala.
Ito yung ref ni tatay, oh.
Wala lang talagang ano, totoo yan, wala lang talagang laman dahil bibili pa ako.
Oo.
Ayan.
Mm.
Hindi ko sinisira yan at hindi ko pababayaan hanggat buhay ako. Yun ang masasabi ko po sa inyo sa nagbigay sa akin.
Oo.
Talagang pasalamat ko sa inyo, hindi ko abot kayang ipasalamat. Diyos na ng Panginoon ang gaganti sa inyo sa lahat ng kabutihan niyo sa akin, sir, ma'am.
Oo. Opo, sige. Thank you, tay.
Thank you, good po.
Opo, sige.
Thank you, good sir.
Mm, mm.
Ikaw kita yung number one ka kung nakakita kang kapobrihan. God bless lang sa inyo at sana marami pa kayong matulungan sa akin at tuloy-tuloy yung ginagawa niyong kabutihan.
Mm. Ayan.
God bless you, God, sa nagbigay. Mabigyan ka, ma'am, ng mahabang buhay. Marami ka pang matulungan katulad ko. Maraming, maraming, maraming salamat po. Yun po masasabi God bless you. God. Yung mga tao na nagbasa kay Sir Archie Hilario, nakinig kayo, nakita nyo ako, makita nyo ako, buslan nyo ako, sabton tatin nyo. May mayaman ka man, may pobre ka, ipagtanggol ko tayong tao nito, silang apat.
Sige tay.
Ipaglaban ko tayo kanilang kabutihan.
Wag, wag, wag mo na silang awayin. Bayaan mo sila. Bahala na si Lord sa kanila.
Ito lang. Yes, totoo yan, sir.
Oh, sige. Sige po.
God bless.
Ah, opo. Sige. Thank you, tay.
Yan lang.
Thank you.
Thank you, good po. Thank you, good.
Opo. Ito po si Lolo Binig, mga kapobre. Uh, natu- siya natulungan natin nung nakaraang mga taon, and then ngayon pong uh, taon naman na to ay nagbalik tayo dito dahil nawalan nga siya ng wallet. Talagang nagpapatuloy ito sa pagkayod araw-araw ito, nagbibenta, naglalako ng mga ice candy, hopya at iba pang mga kakanin para kumita sa pang-araw-araw. Then ganun pa nga ang nangyari. Maraming salamat sa inyong panunood. Maraming salamat po. Magandang hapon.
Bye-bye po. Maraming salamat po. Maraming maraming salamat.